Buhay pa. Uy, lumulumundag pa mga kababayan. Wala lang ulo.
Kain tayo mga kababayan. Hoy, ito.
Nagingimig.
Hoy, kain na!
Sariwang sariwa. Balatan na natin ito mga kababayan para paksyo-paksyo na tayo sa mga huli ni Bukoy na Susi pati ni Tito Archie. Ayan. Malaman mga kababayan, no?
Yan! Pa, ano tara? Wa, huli! Laki oh! <laughs> Tara naman!
Ayan, tama-tama. Nagbabalat tayo ng mga pakol. Talaga. Talaga. Oo, mga kababayan, no? Buhay na buhay. Oh. Kita nyo naman mga kababayan. Fresh na fresh. Buhay pa. Oh. Uy. Lumulumundag pa mga kababayan. Wala lang ulo. Ah. Sariwang sariwa. Kapal ng laman. Napakataba mga kababayan. Ito mga kababayan, no? Isdang pulahan. Ayan, no? Ito yung sulig mga kababayan. Isang uri na isa na napakataba. Napakasarap sa paksiw. Kita. Ito yung pakol mga kababayan, no? Paboritong paborito nila yan. Mga kababayan, nilagay natin ating pampalasa. Itong sibuyas. Ayan. Ito yung bawang natin. Ang avocado. Yung suka mga kababayan. Pampalinamnam, mantika.
Asin. Siling green mga kababayan. Ayan. Isa lang natin natin paksiw. O, pakuloy natin mga kababayan. Bango! Ano, mga kababayan?
Full fight na.
Parang ka doon, kurlob.
Saan?
Kaya na, kaya na!
Makakagat yung pakulo. Shout out kay Boss Katigas. Kain. Yan ako. Yako.
Ito yung pakol mga kababayan, no?
Hoy, kain na!
Sariwang sariwa. Sabaw-sabaw.
Narito na sa overtime. Nakatali yan ang
Galoy, kain na Kuya Loy.
Kapal ng laman mga kababayan, may din pa. Sulit. Sili.
Marami pang pangulam kababayan. Nakalagay sa banyera.
Ang gabol.
Ito mga kabayan, pulahan. Ito ang paborito na ko, ulam. Kain tayo mga kabayan.
Sarap. Ang lamo. Hindi kayo.
Kain na, kain na mga
Buto-buto mga kababayan, no? Pakataba.
Kain tayo mga kababayan. Gutom talaga.
Basig pagbapo
Pag ano, maghanap buhay.
Mga kumay.
Ito. Hindi ko alam itong isda na to, mga kumay.
Kain mga kumay.
Mga kababayan, yan ang
Kain tayo.
takbuhan namin sa pugitahan.
Dili oh.
Go!
Kain tayo mga kababayan. Madalom na. Uy, pakol.
Grabe ang laman na yan ah.
Lamang ang payat. Kailangan ang payat. Ang pagkain niya mataba. Para magtaba. Yan mga kababayan. Woo, sarap nito.
Tingin
Mm.
Sarap.
Sarap mga kababayan. Masaya pala yung kasama yung team dagat. The best talaga. Masaya silang kasama. Ganito pala ang tunay na isda.
Mapait lang ito mga kababayan.
Yung sa dagat talaga.
Mapait lang mga kababayan.
<laughs>
Napakasarap yung ulam namin. Kaya mga kabayan, dito kami ngayon, napakarami namin. Kaya tinatawag na Bahura Uno. Wow, sarap! Ulam namin.